Guys, ngayon ang day 2 ng PGDX. Samahan niyo ako explore natin yung loob. Tara!
Magtatanong-tanong din tayo ngayong araw guys, kung ano bang meron sa Philippine Game Dev Expo 2023 at kung ano ang kanilang expectation ngayong araw. Game
Earl, anong masasabi mo ngayon sa PGDX?
Very, very solemn event.
In-expect mo ngayong day 2 sa ating PGDX?
Alam ko may mga games na mangyayari mamaya, may mga competitions na malalaban daw mga college na players dito eh.
Anong ginagawa mo ngayon dito sa PGDX?
So ngayon, nandito ako ngayon sa PGDX kasi may laro kami ngayon with versus JRU semifinals. So bukas yung finals nun and sana umabot kami ng finals para makuha namin yung 3-peat.
Pero kamusta ang PGDX experience natin dito, Stips?
So far, it's my first time to be here in PGDX. Enjoy naman. Maraming ring tao and then yung mga nakakatuwa lang talaga na pag naka-encounter ko ng tao na parang sobrang shock, uy, itong lang to, tagal ko hindi nalaro. Yun yung mga experiences na gusto ko talaga and why I like doing this.
Para mga nostalgic
Lalo na tong arcade experiences, they're dying. Arcades are dying. Wala nang light gun games. Dying breed na. So pag napapafeel ko lang ulit sa tao na, uy, bumalik ako sa pagkabata, time crisis. Mga ganong stuff talaga yung nagpapasaya sa akin.
Okay. Anong in-expect nila pag pumunta sila sa booth ng PLDT ngayong araw?
Okay, they'll be expecting the different technologies that PLDT is supporting. We're actually partnered with PLDT. So yeah, we are doing virtual reality maps and tours. So this is we are ready.
Aasahan nila pag pumunta sila sa booth ng Smart ngayong araw?
You guys can expect to hear about the new venture that Smart is accumulating for gamers. They're giving gamers a chance to earn rewards and other incentives while they play the games that they like to play.
Anong in-expect nila pag pumunta sila sa booth ng Easy PC ngayong araw?
So, ayun, meron kaming 4 sign-ups dito. Sign up siya for iCafe. Tapos, may chance kayo na mag-spin. Tapos, may chance kayo makakuha ng mga freebies from Easy PC.
Wow! Marami na ba nakakuha ng freebies?
Oh, madami na. And madami na ding sign-ups for today.
Mikey, ano bang in-expect nila ngayon na makita nila sa booth ng Rock?
Hello, magandang araw. Ako nga pala si Mike Jesus of Mikey's and also from Rock Gears. Okay, kung anong ina-expect nila?
Oo, pag pumunta sila sa booth ngayon.
Oo. Ito mga display items natin, especially meron tayong mga, usually iba nakita na rito, pero ito, meron, sinabay na rin natin.
May bago guys, may bago.
Then, ito, Pira Plus.
Pira Plus, ito yung inaabangan ng lahat guys.
Bago natin, okay? Okay, siguro mga first week of September.
Malapit na yun ah.
Mga first week of September, or hanggang mid-September.
Ano pa yung meron dito?
Ito, may bago tayo.
Ito guys, oh.
Wireless numpad. RGB yan.
Hot swap din, hot swap, wireless, and hot swap.
May presyo na ba yan?
Wala pa.
Wala pang presyo, guys.
At bigla pa nga tayong nagkaroon ng bonus na lason na aabangan natin ngayon sa Rock Gears. So wait namin yan, Rock Gears ha. Sobrang dami rin pala ng mga discounted and for sale na items dito sa PGDX. Hindi lang ang mga showcase ng mga games, mga developers, at syempre may mga stores dito na nagbebenta. Kasama na dyan yung Easy PC as well guys, you know. Sumegway pa. So guys, those are the things na pwede nyong ma-expect kung pupunta kayo sa PGDX or Philippine Game Dev Expo 2023. Sobrang dami ng activities, sobrang dami ng merch and loots na pwede nyong makuha guys. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo sa ating day 3. Bukas yan. So kita-kits tayo ha.
Dito, Sips, pwede mo po silang invite bukas na bisitahin yung booth.
Oh yeah. Sige guys, so drop by our booth here at PGDX. Day 3 na yon. So last chance to have to experience at PGDX.
Okay, ngayon, Sir Roberto, pwede mo po silang invite para sa ating day 3 na pumunta sila sa booth ng Smart.
Kindly visit our booth tomorrow because we might have different activities for you guys. It's very easy. You guys will enjoy, and we'll give you more information about our product.
Pwede mo po silang invite sa ating day 3 ng PGDX.
So ayun guys, yung mga gustong pumunta dito, day 3 ng PGDX, punta lang kayo sa SMX. So ayun, sa may MOA lang.
Kita-kits tayo rito. Maraming salamat. So ngayon, sir, last na lang, pwede mo po silang invite bukas para sa ating day 3 ng PGDX.
Ayun guys, this is your boy, the Dank One Haramberl. Kuya Earl na lang, o kaya Kuya Sarams para sa inyo. I'd like to invite you guys here sa day 3 na PGDX 2023. And of course, lots of things will happen tomorrow. Marami mga ano, mga pa-tournament, mga pa-sekreto, pa-surprise. So, please attend. And
Pwede mo po silang invite bukas para sa ating day 3 na bumisit sila sa booth ng ECPC and Rock, Sir Mike.
Okay, punta kayo today. Kung nandito naman kayo sa area, drop by kayo sa booth namin, pwede tayo magkwentuhan.
Oo, yun.
Sa mga, may mga tanong, pwede natin pag-usapan. So, hanggang tomorrow, nandito pa naman tayo.
Okay, so kita-kits tayo bukas sa booth ng Rock at ng ECPC. Thank you, thank you, sir.
Okay, thank you, thank you.
Lang guys, kita-kits tayo sa susunod na video ha. Huwag niyo kalimutang i-follow kami sa aming YouTube account and TikTok na rin as well. Salamat ulit!